Hello guys! It's me again, your cook mom, Maricel Ibasco. For today's video, gagawa tayo ng napakasarap at hindi nakakaumay na macarons bar. Pero bago yan, kung bago ka lang po sa aking channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong uploads. Salamat po! Tara na po, magluto na tayo. Sa isang bowl, ilagay ang 1/3 cup room temperature butter. Haluin ito ng bahagya. At sunod na ilagay ang 1/3 cup wash sugar. Haluin ng mabuti hanggang sa mag-combine ang sugar at ang butter. Ayan, pwede na po natin ilagay ang dalawang itlog. Paalaala lamang po sa paglalagay ng itlog, dapat po ilagay po muna natin sa maliit na bowl para ma-check po natin kung bulok ba o hindi ang ating itlog. Para maiwasan po natin ang pagkasayang ng ating mga sangkap. Haluin lamang po natin ng mabuti hanggang totally mag-combined ang ating butter, sugar at itlog. Ayan, at simutin natin ang mga tira-tira sa ating spatula. Alam nyo na, sa panahon ngayon, mahal na ang mga sangkap. Kaya dapat sinisimot lahat. Ayan, at haluin lang ng haluin, ng haluin, ng haluin. Lagyan na po natin ng 1 teaspoon vanilla para naman bumango ang ating macarons bar. At ngayon po, ilalagay na po natin ang ating 1 can condensed milk. Ito po ang magpapadance sa ating macarons bar. Ayan po, siguraduhin lamang po natin na halong-halo po ang ating mixture. So meron po tayo ditong 1/2 cup all-purpose flour. Lagyan lamang po natin ng 1 teaspoon baking powder at half teaspoon salt. At ilagay na po natin. At isunod na po natin ang ating desiccated coconut. Maglalagay lang po tayo dyan ng 150 grams ng desiccated coconut. Hindi na po kasi masarap ang macarons kapag sobra sa desiccated coconut. Para na po tayong kumakain ng sapal. At ayan, hahaluin lamang po natin ito ng mabuti. At ayan po, habang hinahalo po natin ang ating macarons mixture, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo every time na tayo ay mag-uploads. Salamat po! Ayan, okay na po ang ating mixture. So ito po ang gagamitin nating molders, bread loaf molders. So i-grease lamang po natin ng butter or margarine para hindi po siya dumikit. O much better po kung meron po kayong parchment paper or wax paper para sigurado pong hindi talaga siya didikit at madaling matatanggal sa ating molder. Okay po, maglalagay lamang po tayo ng tig 1 cup bawat molders. Gagamit din po ako dito ng round molders kasi po wala na po tayong bread loaf molders.
Nag-preheat na nga po pala ako dito ng oven sa loob ng 10 minuto. Kaya ngayon po, pwede na po natin isalang ang ating mga macarons mixture. Yung nasa bilog na molders nga po pala ay niluto lamang natin sa loob ng 25 minutes sa 180 degrees Celsius. Samantalang yung mga rectangular molders po natin, niluto po natin ito sa loob ng 35 minutes sa 180 degrees Celsius. Manipis lang po kasi yung nasa round molder natin, unlike po nung dalawang rectangular molders. At ayan po, hintayin na lang po nating maluto ang ating mga macarons. Magbabalik po tayo.
Wala sa pangkaliwa. Mas maraming chance dito na
Okay, ito na po ang ating macarons. Nabawasan na po ang ating macarons.
Kita natin dito guys, okay lang to. Ito mga scrap na to, baka makatulong sa atin mamaya.
Perfect ang pagkakaluto.
Pagkakataon na para maghanap dito. Okay, ang bilis.
Papalamigin lamang po natin at titikman na po natin ulit.
Mga kaibigan, i-push na muna natin para matapos na rito ang kalokohan natin.
Ito na po ang ating macarons bar.
Okay. Let's go.
Tikman na po natin. Okay, tingnan niyo po muna.
Mga dahilan. Okay guys.
Sarap. Hindi siya nakakaumay.
Ito muna yan ha. Perfect at
Hindi katulad nung nabibili natin sa
I will follow you and I will shoot you, Granny.
CG. Cakey po siya.
Hindi man lang natinag. Walang hiya.
Cakey. Sakto lamang po yung ating desiccated coconut. Hindi po sobra.
Ayan. Pero talaga guys, natakas tayo.
Sarap. Hindi siya nakakaumay. Kaya try nyo na po ang ating macarons bar. Thank you for watching, guys. Like and subscribe. Bye!